Ang totoong langit ay ang bilibid. Dahil ang tunay na impyerno ay ang laya.
You know, saan punta galing?
Wow!
Andito pa din ako sa Tarima ni Bosyo. Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kakosa. Itong araw na to ay espesyal kay Bosyo. You know why?
Wow!
Dahil sa mga oras na to at sa petsang ito, September twenty-two, twenty twenty-three, ha? Ipinapaalam ko at lugod kong ipinapaalam sa inyo na nakaisang taon na po si Bosyo sa larangan ng pagbibidyo. At magpasa hanggang ngayon, ha, ay patuloy na nakatayo at mananatili si Bosyo sa inyong lahat. Kaya naman, binabati kita, Bosyo, ng isang maligayang kaarawan. Happy birthday, Bosyo. Isang taong ka nang bumubuno.
Oh my God.
Last September twenty-two, twenty twenty-two, yung unang humarap si Bosyo sa harap ng kamera. At katulad ng paligid na to.
Wow!
Kung mapapanood nyo yung unang clips ng bidyong ipinapanood ko sa inyo bago nyo ito masaksihan at matunghayan, yun yung unang-unang video na ginawa ko noong September twenty-two, twenty twenty-two. Sumubok akong maghatid ng babala tungkol sa mga pangyayari sa loob ng bilibid. At ngayon, sa parehong pwesto mula nung mag-umpisa ako, ganito pa din. Wala pa rin pinagbago ang tarima ni Bosyo. Kaya naman, gusto kong ulitin natin yung clips na yon, yung kauna-unahang video na ginawa ni Bosyo, yung unang humarap sa sa inyo sa social media. Panoorin natin.
Ang totoong langit ay ang bilibid. Dahil ang tunay na impyerno ay ang laya. Kamusta ba sa laya, mga kakosa? Marami pa rin bang pasaway dyan? Eh, welcome na welcome sila dito sa loob. Pagkagago-gago pa rin sila dyan, eh, eto lang. Dito, dito yata sila nararapat.
Ano? Yun yung unang video ko. Kitang-kita naman sa panahon na yan, talagang parang hiyang-hiya pa talaga akong humarap sa camera at magsalita at magdadaldal, hindi katulad ngayon. Ngayon, kumakapal na ang mukha ni Bosyo. Ah, nagpapatawa na at kung minsan, aba, uma-acting pa. At kitang-kita naman natin, ah, sa loob ng halos isang taon, ay meron namang kahit papanong improvement sa mga ginagawang video ni Bosyo. Tama o tama? Alam nyo, ang masasabi ko lang dito sa ginawa kong pagbablog nito since last year, uh, proud naman ako sa nagawa kong pagbibidyong to. Masaya akong ginagawa kong video to at nag-e-enjoy akong gawin tong mga videos na to.
Wow!
Lalo na't madaming nakaka-appreciate nito. Kaya naman, sobrang thankful ko. Unang-una, sa Diyos na nagbigay sa akin ng malinaw na pag-iisip upang makapaghatid ako ng mensaheng may kabuluhan sa inyo. Salamat sa Diyos at binigyan niya ako ng lakas at determinasyon na ipagpatuloy ko ang ginagawa kong itong pag-video na to para sa inyo. At syempre, sa pamilya ko na laging nakasuporta at laging nakaalalay sa lahat ng ginagawa ko regarding sa pagbibidyong to. Salamat sa kanila, sa aking asawa at aking mga anak.
Wow!
At sa mga kaibigan kong silent mode dyan, na pasimpleng pumapalakpak sa mga achievements na nakukuha ni Bosyo regarding ulit sa paggawa ko ng bidyong ito. At syempre naman, hindi ko mapagtatagumpayan ang lahat ng ito hanggat di ko kayo pinapasalamatan. Kayo ang naging daan at susi upang marinig ang boses ni Bosyo. Kayong mga followers at subscriber ko na lubos na naniniwala at nagtitiwala kay Bosyo. Medyo budol lang, pero thank you talaga. Kaya mula sa Diyos, sa pamilya, sa kaibigan, followers at subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. We love you all guys.
Wow!
Sa halos isang taon na aking pagbablog, napakadaming nangyari.
Oh my God.
Napakadaming struggle, kasiyahan at kalungkutan. At ang masakit, yung pati pag-give up o yung pagsuko, nararamdaman ko yan sa loob ng halos isang taon.
Oh no!
Tinatanong ko sa aking sarili kung tama na ba o laban lang.
Oh my God.
Napakahirap at masaklap ang larangan ng pagbablog.
Oh no!
Maniwala ka sa akin. Hindi madali na katulad ng sinasabi ng iba. Sasabihin pa nila, mag-upload ka lang lagi at doblihin mo ang sipag. Which is good. Kailangan kombinasyon yon. Tama naman yon. Pero sa kalidad ng ginagawa kong content, hindi kasi ako pwede mag-upload-upload lang ng kung ano-ano. Ang ginagawa ko, pinag-iisipan ko yung content. Kung may mapupulot bang aral yung mga manonood. Hindi kung ano lang yung maisip ko na yung may dumaan dyan, i-content ko para lang may mai-upload. Iba yun sa akin eh. Nag-iisip ako ng konteksto na pwede nyong panoorin na may matututunan kayo. Ganun, kaya mahirap sa part ko na mag-isip araw-araw kung ano yung i-upload. Ang hirap gumawa ng content. Alam yan ng mga content creator, influencer at vlogger. Sa loob ng isang taon, dumating din yung oras na parang gusto ko nang sumuko at bumigay.
Oh my God.
Parang tigilan ko na, tama na to. Wala naman nagkaka-interest sa content na ginagawa ko.
Oh no!
Dahil doon, sa paranoid kong pag-iisip, ha, mas nauunahan ako ng katamarang gumawa ng content. Ha, kasi naiisip ko yung numero ng views.
Oh my God.
Yung makikita mong napakakonti ng views mo, kaya na po, na, na ano ka, nalulungkot. Literal yan. Nangyayari at nararamdaman ng bawat isang naging nag-umpisa sa baba. Ha? Yung views na nakikita mo kakarampot lang. Parang pag-edit, pag-upload, paggawa ng background music, lahat yan mahirap. Pinaghihirapan, pinag-aralan. Pero tapos, ang ending is, ang manonood lang eh, panaka-naka lang. Ha, parang napadaan lang sa newsfeed nila. Kaya lang nagka-views kasi napindot lang nila ng panandalian. Pero aksidente lang kumbaga. Parang nabangga lang.
Oh no!
Sa katamaran na yon, mali yun. Ha?
Wow!
Nilabanan ko yung sarili ko. Kinalaban ko yung katamaran ko. Ipinagpatuloy ko to. Pinag-aralan ko pa ng mas maigi yung mga videos, yung mga i-upload, yung mga ipapasok kong music na hindi ako makopyright. Ha? Pinag-aralan ko muna maigi yan bago ko i-upload para mahirap na magkaroon ng violation. Mas sayang yun pag ganon. Pag nag-violate ka, baliwala lalo yung videos mo. Ha? Pinag-aralan ko yan, mas sinipagan ko pa nga eh.
Pati yung size ng video na angkop dyan sa kung saan mo i-upload, pinag-aralan ko din yun. Diyos ko, napakadami mong matututunan. Yes, masaya. Kasi may mga natututunan ka. May mga naaaral ka. Sana ganun din yung mga manonood na nanonood sa akin, may matutunan. Yan lang din yung gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kung ako nga, may napapanood eh. May nakukuha akong aral eh. Katulad ng paggawa ng mga videos at music. Kung paano ako mag-aano. Natututunan ko yon kasi maganda yung, yung explanation niya. Parang ganito lang din naman yung ginagawa ko eh. Pag-aralan niyo lahat ng sinabi ko at may matututunan din kayo. Mas maganda. Sa kabila ng struggle sa larangan ng pagbablog, hindi ako bumitaw. Hindi ko inisip bumitaw at sumuko. Isa na lang ang nilagay ko sa mindset ko. Kung may manonood, maraming salamat. Kung walang manonood, salamat pa din. Ganun naman talaga eh, ang realidad ng buhay eh. Hindi mo naman lahat mapiplease yung tao na gustuhin ka. Tama o tama? Kaya ang ginawa ko, nagpatuloy ako. Inisip ko na lang ang puro positibo kesa mag-isip ako ng negatibo.
Wow!
Inisip ko na lang din na balang araw ay mapapansin din ako ng mga tao. Mangyayari at mangyayari yan, naniniwala ako dyan. Kaya naman, eto si Bosyo, patuloy na nagbibigay ng mensahe at nakaharap at patuloy na nakaharap sa kamera. Nung unang araw na pinasok ko yung pagbablog, sabi ko testing lang. Hindi ko namalayan, <laughs> isang taon na pala. So, hindi na pala testing yon. Parang kinakarir ko na talaga. So, pumunta naman tayo about sa monetization ni Bosyo. Ah, yan naman ang pag-usapan natin sa loob ng isang taon.
Wow!
Kay YouTube, yes, salamat sa inyong lahat, mga viewers, subscribers. Monetize tayo kay YouTube. Ah. Thank you Lord sa inyong lahat, mga nakasuporta. Ang tanong eh kung sumahod ka na ba sa YouTube, Bosyo?
Oh my God.
Siyempre naman, hindi pa. Wala pa akong nakukuha kahit isang sentimo kay YouTube. Pero kung ang katanungan kung monetize, yes, monetize. Hindi ko pa na-achieve yung minimum earn na kasama sa rules and regulation ni YouTube, which is one hundred dollars sana. Yun yung minimum niya. Kung eighty-five dollars ka lang, hindi mo pa mawi-withdraw yun. Hindi ka pa makakapag-cash out doon. Kailangan minimum of one hundred dollars. Wala pa tayo doon. <laughs> Malayo pa tayo sa katotohanan. Pero ang tanong is kung monetize, yes, monetize.
At ang masaya pa dito kung bakit um, nagiging ups and down yung earn ko, yung kinikita ko sa YouTube, dahil sa ads. Lahat ng videos ko sa YouTube is may ads na. At masaya ako para doon. <laughs> May ads na, no? Wala pa rin sweldo. Ayos lang, <laughs> ayos lang. Pero monetize na. Yung pagbaba at pagtaas ng earn ko, depende kasi yan sa mga viewers. Depende yan sa nanonood. Minsan tumataas at minsan mapapansin mo dun sa YouTube studio mo, bumababa naman. Ah, so upload ka ulit ng video para ma-maintain yung pagtaas nung earn mo, nung salary, ika nga. Pero naniniwala ako, tataas din yan ng tuluyan. Malapit na. Tulungan nyo lang ako kasi. Punta naman tayo kay Facebook, kay Meta, kay TikTok. Ah, dyan hindi pa tayo monetize mga kakosa.
Oh no!
Wala pa tayong um, malayo pa sa katotohanan din yan. Wala pang masyadong nagkaka-interest sa Facebook. Ah, masyadong matumal si Meta. Sa larangan ng pagbablog, talo inip dyan. Kung mainipin ka, <laughs> ay, malamang sumuko ka na.
Oh my God.
Baka isa o dalawang buwan lang umayaw ka na eh. Ah, talo inip dyan. Ah, pero si Bosyo to, uy! Hindi basta-basta to sumusuko. Kahit pasadsad na yung lakad ko, maitawid ko lang tong pagbablog ko. Makapaghatid lang ng mensahe sa inyo. Gagawin ko yon. Hindi susuko to basta-basta. Boy! <laughs> Bosyo to! Basta napagdesisyonan ko, paninindigan ko.
Wow!
Isang taon, halo-halong emosyon ang naramdaman ko sa larangan ng pagbablog.
Oh no!
Pero kahit ano pa yan, ano man ang dumating, <laughs> magpapatuloy at magpapatuloy si Bosyo para sa inyo. Sa muli, isang taon ng kalbaryo ni Bosyo sa larangan ng pagbablog.
Oh my God.
Para sa inyo mga kakosa, hinding-hindi titigil at mananatili si Bosyo para sa inyo.
Wow!
Bosyo, Bosyo, Bosyo. Isang taon na ang nabuno mo sa larangan ng pagbablog. At sana habang buhay ang sentensya mo <laughs> sa larangan ng pagbablog. Kung kaya naman, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, wag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, sa tarima ni Bosyo, since day one, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!
Salamat mga kakosa. Pagpalain kayo nawa ng Poong Maykapal. God bless, Kosa. Ayokong makikita ka dito sa loob.